Ganito ang presyo ng mga pinamili kong karne at laman loob ng baboy at baka dito sa Italia. Kalahating kilong baga ng baboy, 139 pesos. 328 grams of pork liver, 166 pesos. Ox tripe or tuwalya ng baka, 689 pesos, wala pang isang kilo. Ginto naman ang isaw ng baboy dito. Almost 1,000 pesos para sa 2 kilo. 640 grams of beef chunks at 324 pesos. Ang suma total, 2,314 pesos. Alam nyo ba, ngayon ko lang natuklasan na yung chicharon bulaklak pala ay galing sa laman na nakakabit dito sa bituka ng baboy. Grabe no, ang tanda ko na ngayon ko lang nalaman yun. Kung di ko nga lang napanood sa TikTok, eh hanggang ngayon siya nga pa rin ako sa part na yan. Nako. Kaya ito, pinaghihiwalay ko na yung bituka at saka yung kanyang taba para mamaya piprituhin ko yan at nang makatikim naman ng chicharon bulaklak dito sa Italy. Tapos, pinapakuluan ko lang lahat ng laman loob. Nilalagyan ko ng bawang, laurel, asin, paminta, suka, tsaka konting asukal. Ako nga lang pala ang kakain ng lahat ng yan dahil yung Italian family ko dito ay hindi nila bet yung mga ganyang laman loob. At kapag napalambot ko na yung mga pinakuluan kong laman loob, ganyan lang ginagawa ko, ginagayat-gayat ko ng maliliit. Itong isaw ng baboy, nagtatabi ako ng konti para adobohin. Yung iba naman, ihahalo ko sa papaitan at nagtatabi rin ako ng konti pansahog sa goto. Ganon din ginagawa ko dito sa ox tripe or tuwalya ng baka. Pansahog ko din yan sa goto at papaitan. Mahilig nga pala ako sa karinderya style na mga ulam, saka sa mga putahe na pampulutan. Ganito naman yung itsura ng mga laman loob na ginayat-gayat ko na. Pinagsasama ko yung atay at baga para gawin namang bopis. Pagkatapos ay ipoportion ko yan at ilalagay ko dito sa mga plastic bags na merong mga labels. Ayan, may nakasulat na goto, papaitan at bopis. Mga favorite kong ulam. Ayan na nga at naisilid ko na sila sa mga supot. Pasensya na po kayo, ano, hindi uso ang aesthetic dito sa amin. At dito ko naman sila i-imbak sa freezer. 1 year ang shelf life pero hindi naman sila umaabot ng ganun. Kasi sa sobrang hilig ko nga sa ganyang ulam, eh within 2 months lang nakukonsume ko na lahat ng yan. Madalas nga rin pala akong gumawa dito ng lumpiang Shanghai dahil gustong gusto nila dito yan. Ito nga at may konti na lang na natitira. Next time ay susubukan ko namang gumawa ng chicharon bulaklak. Until next vlog, ciao!